Grabe ang dami nila dito sa Gold Lane mga doy. Parang may piyestahan yata dito ah.
Parang may problema ka.
Inimbita ba kayo? Ayun, si Granger. Ako nag-imbita nun mga doy. Ay, inimbita ko to si Melissa din. Ako rin nag-imbita niyan. Idinamay ko na rin yun si Gautot. Ay, ito, pang-apat mga doy. Imbitado ko rin to. Wala naman tong magagawa eh. Minyak kukunin ko yan. Susudlin ko talaga yan. Kahit hindi mo gusto, ibigay mo na. Huwag mo nang pahirapan yung minyak ko. Agoy doy, hindi man lang umabot sa minyak. Ang bagal kasi ni Vil, kainis.
Gusto mo, loo sa
Bilis naman gumising ni Melissa mga doy. At dahil gising na siya mga doy, anong tamang gawin? Tama. Patulugin ulit natin yan. Wala namang magagawa yan pag tatamaan ng kinumo ko. Surbol gina. Agoy doy, bakit nagkaganon?
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Ano bang meron dito sa Gold Lane mga doy? Lagi nilang pinagtutulungan yung kakampi ko dito. Ay, ikaw, Bel, wala ka na talagang magagawa dyan. Kahit ano pang gawin mo. Ikaw, Granger, pag dumuol ka, impas ka sa akin. Huwag mo nang tabangan to si Gautot. Kasi isa lang naman kalalabasan yan. Ay, baka madamay ka pa. Ar, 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 ar. Tumurbo talaga yung Vil para tulungan lang yung Gautot na to. Ay, kawawa ginuan mga doy. Parang dinaanan ko lang intawon yung Vil. Sus Mario Jose, pakiramdam ko, walang side mirror yung si Belle mga doy. Hindi ako nakita eh. Ar, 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 ar. Bakit mo pa naman intawon dinala sa ibang planeta yun, Yin? Siguraduhin mo, pagdalhin mo sa ibang planeta, hindi na yun makakalabas. Nagsayang ka lang pala ng oras, dinala mo sa ibang planeta, pinalabas mo pa. Huwag ka na mag-contest dito sa mananap mo, Granger, Anna. Madaot ka lang talaga sa akin. Ibigay mo na lang kasi to sa akin. Hindi ka masasaktan, basta pabayaan mo lang kasi ako dito. Na, nahinaykan ka tuloy. Ayaw mo kasing maniwala sa akin. Anong ginawa mo dito, Gautot? Kaya mo ba akong ulihin? Uy, halak ka, nandito din pala si Bill. Naku po, Bill, nangangamoy ka na naman. Naaamoy ko na naman yung kahimtang mo. Nasa na, nadaanan lang kita. Humiga ka na naman dyan. Magkabit ka kasi ng side mirror, Bill, para mapansin mo ako. Pag lumabas yung gautot na yan mga doy, impas yan sa akin. Walang kawala yan. Uy, hala ka, bakit doon pumunta yung kamao ko? Eh, samantalang nakatutok na yung kay gautot mga doy. Ay, madaya. Tinulungan yata yun ni Munto na. Ar, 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 ar.
Pagka ganitong mga sitwasyon mga doy, tore lang muna unahin nyo. Huwag niyo muna kayong masyadong maglalom dyan kasi pag lumalom kayo dyan, baka hindi na yung taon kayo makakaahon. Kaya kailangan nyo talagang gamitan ng mindset. Mindset ba? Mindset lagi? Ay, makalagot. Uy, Moonton, ano to? Parang hindi mauubos-ubos yung mga minions ng mga kalaban dito. Agoy doy, lumugpot pa yung gautot. Buti na lang talaga may kumapit pa talaga sa akin mga doy. Swerte ba talaga ako or lucky lang? Hindi ko maintindihan. Kaya dito ah, narinig ko in taon yung victory! Ar, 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 ar.